Hi guys, pupunta kami sa Bundek. Ginaw na.
Bundek Park.
Ginaw na ginaw. Magsuk mag
Welcome to the vlog. Hi to, hi to the
Ang dami niya pinili sa may one euro. Tapos ang dami kanyang
magpicnic mi.
Hoy, mag-hi mo oy kay mag-adto ta sa Bundek
binili.
Mao ni yung mga badyaw diri.
Park. Hi vlog. Mga badyo.
Hi, vlog.
Hi! Nana pud mga badyaw, magarkada.
Yung mga badya, mag-ihaw ng pork at
Ayan. Magkuan ihaw-ihaw sana, naiwan yung ihawin daw niya. <laughs>
Ito na lang ihawin namin.
Kanina lang siya lapaon.
Ito na lang iihawin namin.
Dako kaayo ko, di ko ninyo mahurot. Bahala mo.
Nakabalik. <laughs> Nakabalik.
Ayaw ko ninyo paglaban.
Paingo, may gani wala ko ni adto sa glab ni tugnaw na kaayo biya.
Dili ka lugi nag-ihaw ni.
Kani kay kuan thirty percent fats then meat. <laughs>
fifty percent fat, forty percent meat.
fifty fifty na. Saan tayo?
Doon ah. Dito. Dito.
Asa?
Dito daw.
Doon yung may su may sugbahan.
Kani ang pagbaanan?
C R ata yan siya.
C R.
Sa nasa Bundek kami guys.
Hindi ko alam saan yung flash eh.
Sukla, sino ko nakita? Wala kasi sa, sa ano.
Nasa taas, parang yung sa flash sa ano, sa may Arriba na toilet.
Ah?
Hindi, sa taas yung flash. Oo, sa taas. May nahanap niya, hindi niya mahanap.
Day off ko hanggang bukas kaya
Ano taas? Hindi niya sa wala naman.
chill-chill muna tayo, bawal ma-stress.
Kaya nga, bawal ma-stress. Always beautiful.
Tapos kung walang trabaho,
Lumala.
Lala, gala daw.
Bye-bye, Dan.
Alam ko.
nagtubag man siya. May kuan dyan ate, oh, pwede ka maligo mamaya.
Asa?
Lawa.
Uy, naunsa man napakalawa na nga pati manghugawa. Putag tunaan.
Pagkakain mo ng baboy, pag, pag, pag ininit ka na naman, high blood din ka, maligo ka na.
Tunaan sa kabaw. Ay, nako.
Ba't ang dumi?
Dai isda dira adong.
Daw lang naman, wala na.
Na, sta, ay kuan manggudas na kanang wala di siya flowy ba.
Abi na bi. Nag-vlog ka.
Oh,
Di siya running.
good sa flowing.
Huy, tugnaw kaayo diri. Charis, uy.
Uy, dali pa picture ko sa kan kahoy. Okay, nagyelo na.
Hala, ang cute ng kuan oh, mga puno. Namatay na.
Maple.
Maliliit.
Uy, daghan kay bulak dong oh.
<clears throat>
Fresh na.
Fresh from the farm. Hala, may gani kay wala kay tao.
Uy, nay buaya din ha oh. Ano si buaya kay kakahuyan man din na siya dira ano. Forest. Forest.
Oh, may morning glory siya. Morning glory yan.
Uy, tugnaw man dai diri ah.
Morning glory yan. Gusto ko white lang.
Ang dami kong kainan da. Oh, nagmumpa, oh.
Yan yung accommodation namin dati, oh.
May tubig lang ang tawa.
Meron, umaandar yan siya. Yan, ganito dito.
Nice.
Parang puso. May puso pala dito, guys, oh. Parang Pilipinas lang din.
Parang na siya, Philippine Eagle. Nay mga, nay mga langgam diri dong.
Mga uwak.
Puro uwak. <laughs>
Doon ay gwapo dito.
Napansin gini mong gwapo dito sa unahan. <laughs>
Hindi. Naon siya na siya?
Namasol.
Siya na masul.
Ay, nang siya buwak. Ay, nay bibi, oh. Ay, nay bibi daghan.
Gansa yan.
Ay, gansa.
Naay gansa diri, guys.
Gansa mo to imong gihatag dong.
Ha?
Gansa to. Akong akong giadobo.
Ah, gansa da ito. Lami kaya to.
Itik man gud to.
<clears throat>
Uy, gansa uy.
Unsa di si itik o gansa dito sa pareha?
Ang itik pato kanang bibi itik bibi.
Lami man ang gansa.
Oo.
Kuan healthy, pang healthy.
Asa to gikan sa restaurant?
Sa hotel daghang kaayo pero maulaw ko magdala ka ng daghanon nako kay
Nadi halinon po na siya do sa hotel.
ambot lang, depende sa mga tao nga mukaon sa buffet.
Ah. Hello.
Dito na po siya. Ah, Miloy, naana po siya Miloy pag ikaw gidambahan gani na iyang lubot og iro.
Hala, mapaka. Mapaka na pud ka. Mag mag magkarabis ra ba na?
Nya wala siya I D.
<laughs> Dili ka makapa-check up diri.
Na dili.
Kay wala pa kay I D.
Asa ka magsugba-sugba dapit dong?
Na dira ay sa unahan.
Pinindot man ini diri ano?
Pwede ka diri magdagan-dagan.
Oh, wa, wa, wala ka kuan, wala ko kompetensya. <laughs> Wala.
Mag-jogging na
Tsada diri mag-jogging.
Mm.
Pag summer ba.
Gani.
Hala. Look at the view, guys.
Tsada kaayo siya view. Nindot kay ang lamig niya oh.
Fresh kaayo diri.
Fresh. Kaya buya-buyag naka buya-buyag na wala na kay kusipon diri aba.
Yung dulo nito, supot na yan siya.
Supot?
Oo, oo.
Oo.
Hmm?
Ha?
Lagi, lagi mo na oh. Dire.
Diri biya mo nag-agi, di ba?
Dire, oh, dire.
May parang kunzum ay yung sabi ni ate na
Hoy, nandoon sa
Oo.
Copland.
dulo daw, supot na.
<clears throat>
Ayoko mapunta. Wala kang pera, te. Wala kang sahod.
Wala kang, wala kang ano.
Nadismaya siya nung nagsupot kami, hindi siya nakabili. <laughs> Kaya battery low.
Kaya nga, hindi, hindi man ako magbili.
Ako akala ko pabalik kayo sa Sunday.
Dito na tayo, oh.
Ay, naman ang lamisa, oh.
Hello. Walay ko ano, walay tao.
Ay, solo na to.
Perfect.
Solo namin.
Solo.
Ang sarap ng barbecue namin.
Hi.
May pork, may chicken, may rice.
Solo.
Oh, may ano. Kasya ka ang kanon na to.
Di man ko ka rice na.
Uy, na yung mga jerjer dong oh.
Ay, burger ako na.
George, George.
Wala man.
Na yung mga ano oh, magkuha sa mga oh, sa salata.
Buti nga hindi umulan ngayon.
Ay, kung umulan, putik.
Lapok man ni diri.
Uy, mabasa ang malapok ang tani akong sapatos.
Asa ta?
Dira ta oh. Asa pa?
Dari na lang ta.
Diri lang ta dong.
Mas malapit na.
Hmm, dito na lang.
Saan ang gusto mo?
Sige lang, dira lang.
Diyan sa gitna?
Aha.
Asang maganda?
Kanang di. Dito na ang tao kay kanang wala kay agian. Maagian mo tag tao diha.
Ah, okay.
Naay mga chismos. <laughs> Nag-abot na sa abroad.
Magyantag mga
Mag-avenue Mall tayo?
No.
Ate Che, Avenue Mall lang.
Ang da, ang dami yung dala.
Marami tayong dala, oy, mga unggoy.
Wala yan. Pag, pag walang usapan.
Lapit, lapit daw si Nandi.
Ay! Ay, sugbaan ang dala.
Oh. Sabi niya, sa ubi naman pod na.
Ah, sige, mga tutagod. Di mang baluban. Baluban ta sila hadong. Magabi mall sila.
Aray ko.
Try. Ay, nakarating na talaga.
Wait lang. Ma
Ga
Wala yung lighter mo.
Ay, ay, gago. Ha?
Magpabaga sila guys.
Oo.
Anta.
Uy, halika na dito!
Sino yan si Ate Maylin?
Si Duday man yan.
Ay, si Duday pala. <laughs>
Paano siya magpunta sa Pinas?
Parang kamukha ng jowa ni ano.
Ano ba?
Ano? Si Duday.
Ano?
Oo. Oo. Hindi naman kaya.
Dapat ano, may ano tayo ito? Kulang yan.
<clears throat> Hindi pwede yan siya pla- plastic, yung plastic na cellophane.
Papel. Oo nga, no? Ay, yung plastic natin.
Asa na yung silupin?
Ay, ba mabaho yun, hindi kaya bawal.
Wala, ano pa yung
Pwede yun.
Baka
Yung mga
panghaling namin?
makomplain tayo.
dahon-dahon. Char.
Panghaling ba?
Malapit na, malapit na.
Yung pang ano, para uusok.
Kamay mo, oy, girl.
Hindi pa maypay, panghaling para mabaga siya.
Yung mga dahon-dahon ba?
Wala pa naman perfume dala.
Pag bagang-baga, wala. Madaling masunog yung baboy.
Kausapin mo. Sabihin mo, do you like? Do you want to eat?
Malay mo.
Do you want to join us?
Come here.
Come here in Bundek Park.
<laughs>
Wala, basin basin adtuon gyud
Ah.
Pwede ng promoter, no?
ka di. Baka, baka puntahan ka.
<laughs>
<laughs> Ang dali na kaya dito.
Magkano commission mo?
Ah.
<laughs>
No commission. Let's eat together and bring drinks.
Drink cola. Wala tayong, wala tayong
Cola.
Meron tayong beer.
biniling beer.
Yeah, drink cola only, no beer. Beer is not allowed.
Allowed na yun.
Bawal?
Pwede man.
Ay, no, no, no bawal. No bawal dong.
Wala may bawal ay. Wala bawal diri oh. Naa na biya ta sa Europe.
Ginawa,
Kaya nga, ba, dapat
Oh. <laughs>
ginawang Middle
nagpalit ta.
Patay.
Ginawa, ginawang Middle East.
<laughs> Ginawang Middle East.
Bumalik tayo ng Middle East?
Oy, what happened? The other one.
Last na be, akin na yung hati.
Malamig eh. <laughs> Ay, walang extra box.
Ang box?
Da, da dito.
Lalagyanan sa luto.
Oo.
Wala tayong pinggan?
Yung paper plate.
Pinggan.
Ah.
Paper plate na lang.
Paper plate lang, oo.
Look at the view, guys.
Okay.
Huwag na, mainit na yun.
Kaya mo na yan. Gilid lang yan. Hindi natin priority muna.
Ayun, kain na tayo. Gutom na tayo eh.
Ila, pumangguna good.
Pilay, naiga beauty.
Nawala ang isa ka viewer. Duha na lang.
Hmm, galingan mo kasi, te.
Oo, galingan mo kasi magsasalita.
Hindi.
Ate, ate, ano sabi ni ate?
Pupunta kami ng Avenue Mall.
Ayun, sundan mo.
Meron nakago. Si Kabayan, oh, tawaga ate.
Kabayan! Asa na? Ah. Kabayan!
Hala, nag-stop na.
Sa pinggan. Mo na niyang avenue, di ba, Dong?
Oo.
Avenue mo na.
Hoy, huwag kayong tumawid. Ayan po, na. Hanggang dito. Uh, ang cute, oh. Nag mamamatay na siya, guys. Kasi taglamig na.